Ah, magandang umaga sa inyo mga kabindors. Ah, pupuntahan natin si Ate Almira. May problema daw siya. Ah, aalamin natin kung ano ang problema niya. Kasi magtitinda na siya dyan sa harapan ng bahay niya. Siguro mayroon siguro sa akin ipapagawa si Ate Almira. Para ano, alamin natin mga kabindors.
A few moments later.
Hello!
Kuya. Kalat na yun.
Ang kalat.
Kuya, pabulong ko tayo. Kalat na mo naman sa akin. Ano mo na yan?
Ah, ano ba ang problema mo, Ate Almira? Ito dito na ano mo?
Opo.
Itong pintuan mo?
Ah. Kasi bukas nagtitinda na ako.
Ah, si- ah, sige, gagawa tayo ng pangharang dyan ni Moros. Ano?
Kasi tama-tama, may harang kasi may uod, laki.
Oo, kay para hindi siya lumabas dito sa ano? Dito sa labas.
Tignan mo, lumalabas na nga, oh.
Oo.
<laughs> Oh.
Ayan, lalagyan natin ng harang, baby. Gagawa ako ng ano, gagawa ako ng harang diyan.
<laughs>
Para diyan ka na lang sa loob habang nagtitinda si mama mo dito sa labas. Ayun. Ah, naglabada ka.
Ayan, dami pa, banlawin mo lang.
Oo.
Meron pa dito hinugasan ko. Mga gamit ko, baka masira ang ano, apoy.
Hmm. Oo, ayan nga ang problema sa ano.
Saan mo pupunta?
Kailangan na malagyan yan dyan kasi oh, dito mabasa, baka papunta siya dito.
No?
Ah, sige, baby. Ah, gagawa ako. Ha? Eh, para mailagay natin dyan.
A few moments later.
Ito na po mga kabindors. Ah, tapos na yung ating ano, harang doon sa pintuan nila Ate Almira. Ano na lang ito, eh, kakabit na lang natin. Ayan. Ang ano siguro ito, mataas, mataas ang sukat niya. Kailangan ano ito, putulan. Mataas siguro, eh, dapat dito yung ano, makasampa dito yung leeg ni Moros sa ano, yung maka ano ba siya, parang mataas. Puputulan pa natin. Mataas siya.
Ayan dyan, oh. May harang ka na, oh. No, harangan na. Ano natin para ipako. Mm, ipapako natin.
Hindi ka makalabas ngayon ha. Kulong ka na, kulong.
Ama, may kulungan na. Ay, di ka na makalabas.
Oo. Kaya nga, inano ko, ginawang ko ng kulungan. Para,
Mahirap na pag ano, may ginagawa yan.
ano, hindi siya talaga makalabas.
Mamaya, na nasa labas na. Yung mga ganyan edad, ka, maano yan, na, ano to, likot.
Kaya. Nagtalo nga kami.
<laughs>
Ano, makatulog ka?
Oo.
Hindi mo napansin pala. Nasa labas na.
Siguradong nasa ano na.
Ay, ay, ay. Sana, hindi na makalabas dyan.
<laughs> Ah. Sige, kahit ano lang. Hindi na yun.
Wala man tayo mga upload. Ay, si ano? Mautos na, be. Pwede ba sa'yo? Ano? Tinapay? Malaking sa yung May suli na lang ang bote. Bili kang tinapay. Ilan? Apat. Oh.
Tapos isang malaking soft drinks.
Ah.
Aha, kulong ka na dyan. Wala na. Ano makagala? Oo, gala. Wala na gala. Oo. Papa. Saan papa mo? <laughs> Ay, Diyos, natawa.
Hindi niya malimutan.
Hindi ka na makakalabas dyan.
Wala na, kaway-kaway ka na lang. Hanggang kaway ka na lang dyan.
Kaway-kaway na lang. Kaway-kaway na lang, kaway-kaway.
Kaway ka na lang dyan. Ha? Ano? Kaway-kaway ka na lang dyan, di ka na makalabas. Hmm?
Aw, aw. Ikot mo na kasi. Magubo ka na eh.
Sinong nangaway? Sino? Ha? Kulong. Kulong, kulong ako.
Sino ba yung baga nagbinta? forty-five thousand na yun. Sino yun?
Diyan ka lang.
Ano na, binawi. Yung pagbinta yan, wala nang bawian yan.
Sabi.
Kaya nga eh.
Walang bawian yan.
Hindi pwede tapon. Ala, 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 ala. Ito, aw, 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 aw. Aw, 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 ah. Yung, yung, aw, aw. Yung, yung, aw, aw. Yung, yung. Ala, ala. <clears throat> Nag-ubo kaya. Buti na ano niyang plema.
Saka ano na, sa init.
Tinapon na talaga.
Tapos lamig.
Hmm.
Madaling araw na malamig. Pero pag gantong oras, ang init.
Hmm, madaling araw, lamig.
Umahan yan.
Oh, paro-paro G, paro-paro G.
Paro, paro, di. Paro, paro, di.
Paro-paro G.
Paro, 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 di. Paro, di. Dance, dance, dance.
Mm, paro-paro G, kahit nakakulong.
Paro, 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 di. Paro, di. Magaling yan, mag-ano yan.
Mm.
Paro, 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 di. Paro, di.
Ayan. Kahit nakakulong, oh.
Ah, paro, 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 di. O, di ba?
Ah.
<laughs> Paro, di. Paro, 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 di. Paro, di. Dali, dali. Dali. Uy, very good. Paro, paro, di. Di, di, di. Ito, galing.
Ayun.
Mm.
Galing.
<laughs> Ay, tsura.
Nag-smile pa naman sa mundo.
Ah.
Tsura.
<laughs> Paro, di. Paro, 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 di. Ah, <laughs> loko mo ka.
Kahit nakakulong.
Ayusi, ayusi.
Ayan po mga kabindors, eh, makakapagtinda na si Ate Almira dito sa harapan niya.
Paro.
Kasi nakakulong na si Moros. Ayan oh. Kulong na si Moros. Para hindi siya makalabas dyan. Kasi pag uh, lumabas yan dito, naku, mahirap maghabol-habol dito oh.
Kaya dyan, may sasakyan pa naman dyan nadaan minsan.
Hmm. Ayan. Kaya ginawa natin ng kuan, yung problema ni Ate Almira, yung problema niya nga. Ayun na, nasolusyonan na, ginawa na natin ng kulungan si Moros. Hmm?
Ay.
Ah, sige Ate Almira, kami ay uuwi na, ano?
Sige ya, salamat ya.
Uuwi na kami.
Ah, thank you, thank you very much.
Bye-bye, bye-bye.
Bye-bye,
Bye-bye.
Salamat po. Bye-bye, bye-bye, bye-bye na, bye-bye.
Moros.
Bye-bye.
Moros.
Bye-bye, wala na sa mga pinag-asar.
Ayun, bye-bye. Aalis na oh. <laughs>
Yan, bye-bye, Moros.
Bye-bye na. Bye! Bye-bye.
Bye-bye.
Bihira talaga ito magbabay.
Ah.
Parang Miss Philippines. Wala na, nahawaan sa bakla.
Okay. Thank you, thank you.